I would ride on your shoulders and look out on the world, pretending I was big and tall like you.
Sa apat na zona, sa sentro, ibig sabihin sa kalsada, Riles, Mulawin Bata at Mulawin Matanda.
When you were there to hold me, I never was afraid. You made me feel there's nothing I can't do if I spread my wings to fly.
Wala po ang pera ng waiting shed. Kaya po, tuloy po ang waiting shed.
When I was very small, I knew that you'd be standing by to catch me if I fall.
Hindi po mawawala.
You're my hero, chasing the monsters from my room, going on trips around the moon. The one who's always been there faithfully. You're my hero, and 'cause you're my dad, I'm twice as blessed and lucky to be me. As I kept on growing, we often disagreed, but you let me find myself in my own way. And it's funny how just lately I've come to recognize how wise you are becoming every day.
Kaya sinabi ko po sa interview na dito po sa Barangay Assembly ko po sasabihin kung ano po yung dapat kong sabihin.
There's so much you've given me. I hope I've made you proud.
At lahat pong ito, lahat po na to ay pinag-uusapan po namin sa sanggunian.
You're everything a dad should be, and it's time to tell you now.
Sa amin pong sanggunian, ang aking pong anim na konsihal, maging po ang kanyang pinsan, ay uma-attend po ng meeting.
You're my hero.
Sabi ko nga po sa inyo, si Konsihal Edwin, galing sa San Miguel, gutom, pagod, nagmaneho minsan, na masahe dahil hindi niya nadala yung kanyang sasakyan, pero uma-attend po siya.
You didn't have to say a word. Your love was a message that I heard, inspiring me to be all I can be.
Yun po ang kainaman, yun po ang kagandahan na uma-attend ka po ng meeting.
You're my hero, 'cause you're my dad, twice as blessed and
Paano ka pang naging kagawad kung hindi ka nag-a-attend ng meeting? Ako po ay uma-attend din po ng meeting sa bayan kahit po ako ay nagtatrabaho.
Uma-attend po ako, inaabot po ako ng alas 6 ng gabi, kasama po sila Ferdy. Yun po ang kahalagahan na uma-attend ka. Kaya sana po nakita niya ito para hindi na po siya pumunta sa iba pang lugar o sa iba pang tao para po magtanong ng hindi naman po dapat iyon yung pagtanungan niya. Na tinawagan po ako, wala naman po akong naging pagkakataon para makapagsalita. Hindi po ba? Para po dun sa mga nakapanood, narinig niyo po ba yung boses ko? Pinakilala lang po ako, nung magsasalita na po ako, hindi na po ako nakapagsalita.